Pwede paanyayahan ka namin dun sa muna sa ano, sa barangay may pag-uusapan lang po.
Ako si ano?
Oo.
Wait lang.
Oo nga eh, mag-uusap lang tayo. Wala namang problema.
Ngayon?
Oo.
Pero ang kanyang karelasyon di umano, tumanggi.
Oo nga.
Hindi kuya, pa, para ano pati po siya.
Ay, kahit na, kasi yung ano lang naman ang asawa niya dyan, hindi naman ako.
Pero maya-maya lang, sumama rin ito.
Ta, mama ka.
Pagdating sa women's desk, dito na ibinigay ni Warren ang kanyang panig.
Kung alam ko naman, yung ginawa ko talaga malaking kahihiyan yun. Kaya lang, yan sa akin naman pa. Una, uwi ako doon, wala na akong mga gamit. Hindi ko alam kung sinunog o ano. Kaya sabi ko, ang sa akin lang naman, pwede naman siguro ako na pabayaan na ako.
Sabi ko, wala namang problema kung ikaw uuwi na sa inyo. Sabi ko, kasi may pamilya ka. <clears throat> Di sabi niya, o sige, uuwi. Ngayon, mga ilang, siguro isang buwan nakalipas, nandyan na naman siya. Sabi ko sa kanya, bakit? Oo, bumalik siya. Sabi ko, bakit? Kasi walang tah- katahimikan niya ang buhay ko doon na sa amin. Kaya ganon. Eh, tao naman siya na nakiusap sa akin, natural, tinanggap ko.
Sa ngayon po nanay, ano po ba ang gusto niyong mangyari?
Sa akin, ito naman, hindi ko siya pakikialaman. Diyan siya. Siya ang sumira ng buhay namin, pamilya ko. Maraming kahihiyaan sinira nito. Kaninong anak ba ang pinaggagamitan mo? Yung mga apo mo, nakikitatay kahit kaninong tatay-tatay ko yan, tatay ko yan. Samantala, hindi niya kaano-ano. Kaya ang magiging ano ko, sustento. Ngayon, kung hindi ka tutupad sa sustento, kulong. Tapos, usapan.
Habang nakikipag-usap si Erlinda, nakaantabay lang sa kanyang tabi ang kanyang nebulizer. Baka raw kasi siya atakihin ng hika.
Hindi naman talaga, wala naman ako talagang trabaho na eh.
Ang wala.
Gawa ng yung mata ko, kuminsan pumupunta na ako doon sa garahe, tutulong-tulong ako doon sa garahe ng amo ko.
Malamig naman to.
Nakakadilihensya ko naman kasi itong mata ko nga, hindi na makakita itong isa.
Sa tagal ng panahon, niloloko nila kami. Mm. Sa tagal. Sino nagpapasasa? Ito. Pinaghihirapan ito. Pag nagkakasakit ito, umuwi sa bahay. Kami ang gumagastos. Pag gumaling, bumabalik dito. Kasi tinatanggap dito. Pag hindi kayo tumupad sa usapan, wala nang ibang ano. Pakulong ko na lang. Makabawi man lang ako sa sama ng loob.
Idaan sa proseso na lang. Idaan sa proseso.
Dadaan natin sa proseso.
Kasi alam pag pinatatayo.
Ba, mahirap kasi.
Tayo tayo, di ba?
May karapatan din ako.
Wala naman tama sa'yo kundi dakdakin mo yung asawa ko, alam mo, pamilya yan. Di mo naisip yung pamilya niya.
Kaya nga, sa nandiyan naman, eh, kasalanan nyo kasi kung bakit umaalis sa inyo.
Hindi kasalanan kasi tinatanggap.
Ako, kahit anong oras, pwede yan umuwi sa inyo. Kaso bumabalik sa inyo sa ano.
Ang obligasyon na lang ni tatay, kayo na lang po.
Nanggigiling.
Kasi asawa niya po kayo, hindi niya kayo pwedeng pabayaan.
Matagal na nga, pinabayaan na.
Eh, yung problema kasi yung pagpapagamot niya, yung gamot niyang iniinom araw-araw. Eh, kung sa araw-araw niyang pagbabiyahe, ito lang makikinabang. Ang sarap ng buhay niya.
Tatay,
Ba't dati naman, nagbibigay naman ako dyan eh.
Babiyahe ka, magkano bigay mo?
Nahin, nahinto nga lang gawa na itong mata ko nga, hindi nga na, na ano na, hindi nakakita masyado.
Piso? Dalawang piso? Yun na yun.
Kaya ilang buwan din ako hindi bumibiyahe. Kasi, paano ka makabiyahe? Isa lang paningin mo.
Dahil,
susubaybayan namin kayo kung talagang kayo ay ni, nagsasabi na totoo na wala kayong hanap buhay. Ano po?
Matapos ang usapan, dali-dali nang umalis sina Warren.
Yan naman eh, may karapatan naman siguro kung pwede maging malaya, di ba?
Si Erlinda, hinika na nga.
eh, masakit ginawa niya. Bukod sa kahihiyan, masakit sa akin. Iniwan na lang kami ng basta-basta. Yun ang pinakisamahan niya ng babae na yun. Ano ba ang bertud ng babae niya?
Galit ako sa tatay ko. Sa ginawa niya sa akin eh. Lalo sa nanay ko. Wala kami magagawa niya sa amin. Kung pa pwede ka lang manakit eh. Gusto ko siya talagang ano.
Laging two parties are involved. Okay? Hindi lang yung demonyo, yung anghel meron ring problema. So there must be something wrong sa relationship nila. Kaya itong isa naghahanap ng iba. Hindi excuse yun na mambabae yung isa o manlalaki yung isa. They have to talk it out. They have to come to therapy. Uh, they have to learn how to communicate.